Walang nakikitang mali si Pangulong Bongbong Marcos sa pagpapadala ng maraming pulis sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Ito ay para tugisin ang puganteng leader ng grupo na si Pastor Apollo Quiboloy na nahaharap sa kaliwa't kanang kaso. Giit ng Pangulo, wala silang nilalabag na karapatang pantao gaya ng isinisigaw ng mga supporter ng pastor.
May, may, meron bang human rights violation kung maraming pulis? I don't think so. The reason we did this uh, was that so that we could maintain the peace. The, the only way to maintain the peace is to make sure that the, the area is safe and is secure. And considering this is a thirty hectare compound, kailangan mo talaga ng maraming tao. And
Paliwanag ng Pangulo, kung kaunting pulis lang ang pinadala, baka mas maraming tao pa ang nasaktan.
I think what they're talking about is the political na yan. Hindi na totoo yan. Uh, hindi ko nga maintindihan kung <laughs> bakit uh, dinadamay ni, ni Quiboloy ang mga tauhan niya. Kasi sinasabak niya yung mga tauhan niya. Eh, wala namang kasalanan niya mga yan. They just believe they're looking for an answer, a, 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 a value system, and they think they have found it uh, with Quiboloy.
Sa huli, nauunawaan naman daw ni P B B M ang pahayag ng mga supporter ni Quiboloy kahit daw ang galit na nararamdaman ng mga ito. Pero simple lang naman daw ang mandatong pinatutupad ng mga pulis, ang ma-serve ang arrest warrant laban sa pastor. Ang kapatid ng Pangulo na si Senador Imee Marcos naniniwalang sobra-sobra ang pulis sa K O J C compound.
Well, ang pagkaalam ko, eh, talagang hindi ganyan ang pagsisilbi ng warrant of arrest. Kaya labis-labis ang uh, pangyayari na libo-libo ang pinadala doon. Eh, palagay ko, kaya-kaya naman ni uh, Pastor ipagtanggol yung sarili niya uh, kasama ng kanyang mga abogado. Kaya hayaan na natin at uh, kausapin natin ang, uh, ang tropa nila na sana i-sumurrender na lang ng maayos.
Ayon naman kay Senador Risa Hontiveros, hindi kailangang gumamit ng dahas ng mga pulis. Pero hindi rin daw sapat na rason ang relihiyon at paniniwala para pigilan ang pagpapatupad ng batas. Si Senador Bato de la Rosa naman, walang nakikitang problema sa mga checkpoint sa Davao City. Pero nasita niya ang mga naka-face mask daw ng mga pulis. Hindi raw ito parte ng regular police uniforms na posibleng paraan daw ng mga pananakot. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.